Sa ibang bansa, katulad halimbawa ng Amerika, napakaganda ng response nila sa mga disasters, sa mga planned events, dahil meron silang ganito. Baka nga ngayon, pagka tatanungin niyo ako, ano yung benefit ng MOCCOV, ito pa lang yung alam ko eh. Ito pa lang. Kasi based dun din, din, based din dun sa nakikita ko dun sa ibang bansa.
Yan pa lang, pero na-excite ka na.
Ah, yes. Pero paano pa kung pagka nagamit natin ito, tapos nakita natin yung benefit na pwede natin i-derive from the technology.
Excited si Provincial Disaster Risk Management Officer Michael Calma sa hindi matatawarang tulong ng Mobile Command Control Center Vehicle o MOCCOV sa mabilisang pagresponde sa panahon ng kalamidad. Maaari rin daw itong gamitin pag may malalaking okasyong idaraos sa lalawigan bilang pag-antabay sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ang MOCCOV ay isang sasakyang may sariling weather monitoring station, rescue quadcopter drone, global satellite communication at surveillance equipment, at rescue and medical equipment. Mayroon din itong portable boat na maaaring magamit sa rescue operation, gayon din bilang conference room at mobile command center ng emergency responders. At kahit mawala ng supply ng kuryente sa partikular na lugar ng kalamidad, epektibo pa rin itong magagamit dahil mayroon itong solar and wind power supply system. Likha ito ni Dennis Abella, isang Pilipinong imbentor at itinanghal sa twenty twenty-three Handa Pilipinas Innovations in Disaster Risk Reduction and Management Exposition. Samantala, ayon kay Calma, situational awareness ang isa sa pinakamahalagang ibibigay ng MOCCOV. Dito kasi binabatay ang pinakamainam at pinakamabilis na solusyon sa pagresponde. Hinalimbawa niya ang panahon ng bagyo.
Halimbawa yung bagyo sa ano sa District one. So, titingin tayo ng area doon kung saan natin po pwedeng i-put up para directly uh, connected yung dalawang area. Yung P D R M C Command Center natin dito sa Old Capitol. Pagkatapos meron tayong command and control doon sa area na, uh, na sa tingin natin ay mainit. Meron siyang direct connectivity. Kaya pagka halimbawa sinabi ni Gov, "O Michael, ano ang sitwasyon dyan?" Um, importante kasi situational awareness eh. So, nandun ako sa site, nakikita ko mismo kung ano yung nagaganap doon.
Sa isang ceremonial turnover noong June nineteen, twenty twenty-four, tinanggap na ng Kapitolyo mula sa Department of Science and Technology sa ilalim ng programang Community Empowerment through Science and Technology ang tsekeng nagkakahalagang sixteen point eight million pesos. Nagsimula na ang procurement process at inaasahan ni Calma na makukuha na ang MOCCOV sa buwan ng Agosto. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delphine Agustin, Ilaw D W N E, Teleradyo, ang inyong kakampi.